Inilikas ng Mandaue City D R R M O ang hindi bababa sa apatnapu't apat na pamilya at dalawang daan at anim na individual matapos bahain ang dalawang sityo sa Barangay Ibabao, Estancia, Mandaue City kasunod ng pagbuhos ng ulan kahapon na Biyernes, Hunyo sais. Sa panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Honorable Romulo E. Chavez Junior, ang kapitan ng Barangay Ibabao Estancia, sinabi nito na ligtas na ang mga nasagip na individual na mula sa sityo Mangga at sityo Papaya. Bagaman, karamihan sa kanilang mga bahay ay napuno ng putik at binaha. Dagdag pa rito, kahapon sa kasagsagan ng malakas na ulan, agad silang nagsagawa ng forced evacuation kung saan agad na pinatira ang mga apektadong residente sa gym ng Ibabao Estancia Elementary School. Sa kabilang banda, nakapagtala rin ang lungsod ng Cebu ng pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang bahagi, lalo na sa mga flood-prone areas. Ito ang pahayag ni Konsehala Joel Garganera, ang pinuno ng Emergency Operations sa Center Cebu City, sa naging panayam ng Bombo News Team. Idinagdag nito na mayroon na silang contingency plan sa lungsod para sa pagbaha, lalo na tungkol sa pagtatayo ng mga dam at ang pangkalahatang pagsisikapan na mabawasan ang panganib ng sakuna. Nagpalabas din ng advisory ang Philippine Coast Guard sa Western Bohol na nagsuspindi sa paglalayag ng mga barko na tumitimbang ng tatlong tonelada at pababa sa loob ng kanilang area of responsibility dahil sa masamang panahon. Sa ngayon, maulap pa rin ang kalangitan ng Metro Cebu na may kalat-kalat na pag-ulan, kung kaya pinaalalahanan ng mga otoridad ang publiko na mag-ingat at lumikas agad, lalo na dahil sa posibleng pagbaha o landslide.
But na-experience naman natin yan few weeks back, no? But kagabi, medyo talagang yung lahat ng mga flood-prone area talaga naka-experience ng, ng pagbaha. Thankful naman tayo na hindi high tide kasi mas mataas pa sana yung ma-experience natin na pagbaha. We really need to declog and desilt our major creek. And also, on, uh, on the last note, uh, yung lahat ng experience natin sa pagbaha, yung nagdulot din yung basura.
Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry Mae Balingit, para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!